Hello po mga kaibigan, dito na naman po tayo. Kasama po sa pag-ikot-ikot natin ito. Ayan, meron pong kabayo. Ayan po, ang ganda po rito. Dinaanan po natin yung nanalo, yung first prize. Yung first prize, uh, daanan na po natin. Pero napakaganda rin po. Kaya mamaya babalikan po natin yan. Pakikita ko po sa inyo yung first prize. Yan po, ganda oh. Super ganda po, di po ba? Ayan, ang ganda. Gala-gala na naman si Tita Emy. Super ganda po nung nakita natin na yun. Sa, ang dami pong tao eh. Ayan. Ayan po. Ito po yung mga halamang cactus. Maliliit lang. Yung mga cactus po, ang gaganda. Ang liliit. Ayan. Ang gaganda oh. Ayun oh. Super gaganda po ng mga cactus, no? Maliliit lang siya. Ayan. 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 Sige lang po, lakad pa po tayo, papunta rin tayo. Ayan. Ayan. Ayan.
No trabajar.
Hmm.
Ahí en medio, ahí en el azul.
<laughs> Ayan.
Ahí. Venga, mírame para aquí. ¿Qué quieres jugar a qué? Venga.
Sobra pong dami ng tao. Ayan, lakad-lakad lang po tayo. Ang dami mabibili. Marami pong mabibili ngayon dito eh. <laughs> Maraming mabibili pero di po tayo bibili muna. Maya na po tayo bumili. Pag-ikot-ikot po muna tayo. Ikot-ikot. Ah. Ayan. Hindi tayo makarating dun sa dulo. Sobra po ang dami ng tao eh. Ayan oh. Ang dami pong tao. Ay, tignan niyo po. Ito yung pinipilahan yung tinapay oh. Ayan po yung pila oh. Pinipilahan po yung tinapay, yung pagbili ng tinapay. Pila po. Ayan oh. Ang dami pong napila, bili-bili ng tinapay. Huwag na tayong pumila dyan. <laughs> Dito, to, dito po tayo, dito. Tingnan po natin kung ano mapipila natin dito. Ayan oh. Sugar cane juice. Ano naman, detox. Ah, ayan. Hindi po natin alam kung ano pipilahin natin doon. Ang dami pong tao, ang dami pong ano. Kanya-kanya po silang pila. Kanya-kanyang pila. Dito, ano naman meron dito? Silipin ko po rito kung anong meron po dito. Ah, ano to? Ah, yung mga dulce. Dulce. Ah.
Ay.
Ay, ah. Ah, pesetas. Ayan. Sobrang ikot. Ikot na po tayo. Ayan. Ayan. Ayan, bueno po, mamaya na mo ulit tayo magsama. Salamat po mga kaibigan ko. Maraming maraming pong salamat sa pagsama ninyo kay Tita Emy. Bye-bye po. I love you and I love you all. Bye-bye.